Mga ka-Express, jackpot na naman ang Pilipinas. Sa wakas, may good news na naman tayong pag-uusapan at hindi ito basta-basta. Sa dami ng pinagdaan ng hirap, pagod at mga kontrobersyas ng Gilas Pilipinas, isang napakalaking biyaya ang bumagsak sa atin ngayong taon. Nakachamba tayo ng napakagandang grupo sa FIBA Asia Cup 2025. Pero teka lang, baka isipin nyo na tsamba lang ito. Hindi po. Ito ay bunga ng maingat na pag-aaral, determinasyon at syempre ng kagalingan ni Coach Tim Cone at ng buong Gilas program. At sa video na to, hindi lang natin pag-uusapan kung bakit jackpot ang Group D para sa atin. Ilalatag ko sa inyo kung kaano ka-crucial ito para sa chance natin muling mangigibabaw sa buong Asia. Kaya ka-Express, hawak kamay na natin ang pag-asa, pero hindi pa tapos ang laban. Kaya huwag kayong bibitaw hanggang dulo ng video na to dahil malalaman nyo kung paano tayo posibleng magkampiyon muli at kung bakit hindi ito imposibleng mangyari. Sa FIBA Asia Cup 2025 na gaganapin sa Saudi Arabia, nabunot ang Pilipinas sa Group D kasama ang Chinese Taipei, New Zealand at Iraq. Sa unang tingin, pwedeng sabihin hindi ito madali, pero kung babalikan natin ang kasaysayan, sila na ang mga kalabang nalampasan na ng Gilas kamakailan lang. Unahin natin ang Chinese Taipei, ang team na dati parang sakit ng ulo natin. Pero nitong nakaraang qualifiers, pinadapa ng Gilas ang Chinese Taipei hindi lamang minsan kundi dalawang beses. Kaya kung game plan lang ang pag-uusapan, siguradong may nakatabi ng cheat sheet si Coach Tim kung paano pa babagsakin ulit ang depensa nila. Susunod naman ang New Zealand, isa sa mga team na traditionally ay mahirap talunin dahil sa kanilang laki, physicality at disiplina. Pero guess what? Tinalo na rin natin sila sa qualifiers. At hindi lang basta panalo, kundi isang statement win na nagpatunay na hindi na underdog ang Pilipinas sa Asia-Pacific region. Tapos ang Iraq, sila lang ang hindi pa natin nakakatapat sa mga major tournaments nitong huling mga taon. May element of surprise? Oo, meron. Pero huwag kang mag-alala, ang kagandahan sa sistema ni Coach Tim ay adaptable at flexible. Kahit paanong sistema ang iharap ng Iraq, meron at meron tayong pangontra. Ang isa sa mga pinaka nakakatakot sa basketball ay ang kalabang hindi mo pa nakikita sa aksyon.
Yung tipong wala kang idea sa rotation nila, yung sino ang clutch, kung sino ang madaling mapa-foul trouble, pero hindi yan ang case natin ngayon. Na-scout na ang kalaban, na-experience na, at higit sa lahat, nasubukan na sa actual na bakbakan. May mga notes na, may mga breakdown na ng plays, at alam na kung sino ang babantayan at kailan gagamitin ang zone defense o man-to-man. Sa totoo lang, kung papipiliin ako kung sinong makakatapat sa early rounds, mas gugustuhin ko na ang New Zealand kaysa mga unpredictable teams gaya ng Iran, Lebanon o Jordan. Bakit kamo? Kasi structured ang New Zealand. Alam mo ang galaw, predictable. Sa Middle Eastern teams, madalas unpredictable ang galawan, mataas ang individual talent, at minsan may homegrown advantage pa sila sa mga referee sa rehiyon. At isa pa, hindi rin natin nakakatapat lately ang Korea at Japan, dalawang powerhouse teams na talagang malalim ang bench at may strong international exposure. Kung sila ang napunta sa group natin, ibang usapan na yan. Pero hindi, nakalusot tayo, kaya jackpot talaga. Isa sa mga pinaka-importanteng bagay sa FIBA tournaments ay preparation time. Alam natin lahat, kulang na kulang lagi ang Gilas dito. Short camp, limited tune-ups, at syempre, injuries and commitments ng mga players. Pero ngayong kilala na ang kalaban, hindi back to zero ang game plan. Hindi na kailangan ng matinding adjustment kada laro. Pwede nang tumutok si Coach Tim sa fine-tuning, paano maiwasan ang slow starts, paano i-maximize ang triangle offense, at paano palalimin pa ang bench scoring. At mga ka-express, alam natin kung anong kayang gawin ni Coach Tim kapag nabigyan ng kahit konting oras lang. Hindi ba't yan din ang nangyari sa Asian Games 2023? Short notice, minimal prep time, pero na-gold medal tayo. That's the power of a system, a winning system. At pag-usapan natin ng konti ang magic ng Coach Tim Cone. Hindi lang basta coach, isa siyang living legend, 25 championships sa PBA, gold medalist sa Asian Games, at ngayong head coach ng national team. Simple lang, discipline, trust at consistency. Alam ni Coach Tim kung kailan lalaban ng todo at kailan kailangang magpahinga. Control ang pinakamalaking weapon niya sa execution, sa mindset, at sa pressured situations. At sa ganitong klase ng torneo, ang coach na may ganyang control ang talagang namamayani.
Isa pa sa strength ng Cone system ay ang depensa. Suffocating, organized, precise. Hindi ka makakabuo ng play ng walang challenge. Kaya kung inakala ng Group D na magiging madali ang makaharap ang Pilipinas, well, mag-isip-isip na sila. At hindi lang tayo ang confident sa group natin. Mismo si Coach Tim Cone ang nagsabi, "We're aiming for the top spot in Group D." Hindi ito yabang, ito ay kumpiyansa na bunga ng maayos na pag-aaral at paghahanda. Kung totoo ang sinasabi nila na basketball is a game of inches, well, Coach Tim Cone just made sure na bawat inch kontrolado. Hindi pwede ang bara-bara. Lahat ng galaw may dahilan, lahat ng substitution may plano. Now imagine this. Pag matapos tayo bilang top seed ng Group D, mas magaan ang daan natin papunta sa quarterfinals. At dahil mas kilala na natin ang mga pwedeng makatapat sa knockout stages, mas madali na rin ang adjustment. Siyempre, hindi natin minamaliit ang ibang grupo, lalo na't naroon ang mga perennial powerhouse. Pero kung papalarin, pwede tayong maiwas sa early shutdown laban sa Iran, Japan o Lebanon. Sa madaling salita, posibleng finals run. Hindi lang pangarap to, mga ka-express, abot kamay na to. Kung may panahon tayong kailangan muling maniwala sa Gilas Pilipinas, eto na yon. Jackpot ang grupo. Kilala na ang kalaban, may winning coach, at may sistema tayong maaasahan. Kaya kung excited ka na rin makita kung paano muling magpapagulo sa buong Asia ang Gilas Pilipinas, i-like mo ang video na ito, mag-comment ng Laban Pilipinas sa baba, at i-share mo to sa mga kaibigan mong basketball fans. And of course, don't forget to subscribe. At eto ang Express Info na kung saan bawat kwento, ginulat ang mundo.